Katoolbox, lagi nating pinag-uusapan ang tungkol sa solar panel, pero napansin ko hindi pa yata natin napag-uusapan ang kwento ng pinagmulan nito. So, alam mo ba kung sino talaga ang kauna-unahang gumamit ng solar panel para makapag-produce ng kuryente mula sa sinag ng araw? Halika, balikan natin ang kwento ng solar power mula sa simula hanggang sa modernong gamit natin ngayon. Si Edmond Becquerel na isang physicist sa France, noong 1839 sa edad na 19 years old lang, si Edmond ang unang nakadiscover ng photovoltaic effect. Ang photovoltaic effect ay ang science sa likod ng pag-produce ng kuryente mula sa sinag ng araw. Ito yung ability ng ilang materyales na gumawa ng kuryente kapag tinatamaan ng ilaw. Oo, Katulbox, dito nagsimula ang konsepto ng solar PV o photovoltaic. At noong 1883 naman o 44 years later sa US, si Charles Fritts ang gumawa ng unang totoong solar cell. Gamit niya ang selenium at gold. Kahit mahina lang ang output, around 1% efficiency, masasabi nating siya ang OG o pioneer sa solar panel tech. So kung meron kang 100 watt na solar panel, ang harvest lang nito ay 1 watt. Mababa lang ito kumpara sa 21 to 22% na average efficiency ng mga solar panel sa ngayon. Pero considering na ang taong ito ay 1883 pa o 142 years ago, malaking bagay na itong 1% na napuproduce niya noong panahon na iyon. At noong 1954 naman o 71 years later, game changer ang ginawa ng laboratory ng sikat na si Alexander Graham Bell. Siya yung sikat sa pag-imbento ng audiometer, hydrofoil, metal detector, telephone at marami pa. Ang Bell Labs kasi sa Amerika ang nakadevelop ng modern silicon solar cell. May 6% na efficiency na. Kung may mga strings ng solar panels ka, kaya na nitong mag-power ng appliances. So ito na yung design na basehan ng solar panels natin ngayon. At guess what? Ang unang gumamit ng solar panel in real-world application ay hindi sa bahay, kundi sa kalawakan.
Noong 1958, inilunsad ng US ang Vanguard 1, isang maliit na satellite na kauna-unahang gumamit ng solar PV cells para mapagana ang kanyang radio transmitter sa space. Sa halip na umasa lang sa battery, ginamit nito ang enerhiya mula sa araw para magpadala ng signal pabalik sa Earth. At hindi basta-basta, dahil si Vanguard 1 ay nakatransmit ng data ng halos 7 taon dahil sa tulong ng solar panel. At noong 1973, nagkaroon ng global oil crisis. Sobrang tumaas ang presyo ng krudo kaya napilitan ang mga bansa na maghanap ng alternative energy sources. Dito na pumasok ang solar power bilang priority. Noong panahon na ito, nangunguna sa nag-invest sa solar PV o photovoltaic ay ang Japan, USA at Germany. So ka-Toolbox, akalain mo, 1980s pa lang may mga solar demo projects na dito sa Pilipinas. Sa mga malalayong isla tulad ng Visayas at Mindanao, ginamit ang solar power para sa mga basic needs, lalo na sa mga lugar na walang kuryente mula sa grid. Pero noong panahon na yon, demo-demo lang muna. Maliit lang ang systems at kadalasan funded pa ng foreign donors. Ngayon, iba na ang kwento. Dahil sa mataas na ang singil sa kuryente, lalo na sa probinsya, solar na ang pangunahing solusyon. Mula sa simpleng testing lang noong 80s, ngayon ay kaya na nitong makapag-supply ng buong bahay kahit hindi na magpakabit ng linya mula sa distribution utility. Kaya ayun ka-Toolbox, hindi pala basta-basta ang kasaysayan ng solar power. Ako nga ay nagsimula lang din sa isang solar panel na 150 watts way back 2019. Ikaw ka-Toolbox, kailan ka nagsimula? Tara, pag-usapan natin yan sa comment section.